Musta, mga bay? Naa gyapon ta ron diri sa Jakarta. Kana mao na ang Jakarta Cathedral. Tapos labang ani nga kalsada, mao na dayon pud ni ang Jakarta Mosque. So silingan ra jud kaayo sila. Mao ni ang atubangan sa katedral. Ang official name gyud niya kay The Church of Our Lady of Assumption. Nakasuwat diri ang mga information about sa katedral. Tara, mga bay, atong suwayan og sulod diri. Tan-aw nato kung unsay naa sa sulod. So mao ni ang iyahang entrance lobby. Ang architectural style daw ani niya kay Neo-Gothic style. Gi-construct daw ni siya on 1891. Tapos nakumpleto 1901.
Semoga kalian saling mempercayai dalam melaksanakan kewajiban hidup perkawinan. Kini Menyatakan niat itu di hadapan gereja.
Mao ni ang iyahang sulod.
Nicholas Willy Hartanto dan Angela Melia Sanjaya.
Murag naay kasal nga nahitabo ay gikasal diri karon.
Meresmikan perkawinan ini.
Ya, sungguh dengan hati bebas dan tulus ikhlas.
Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakah kalian untuk saling mengasihi dan saling menghormati sepanjang hidup?
Ya, saya bersedia.
Bersediakah kalian dengan penuh kasih sayang menerima anak-anak yang dianugerahkan Tuhan kepada kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan
Nindot ilahang mga painting sa sulod oh. Medyo faded na, murag nindot og effect, magkaraan og effect. Tapos naa pod sila estatwa sa Pieta. Pieta ba tawag na? Sakto, di ba? Na dinha. Tapos more paintings sa, I think, Station of the Cross siguro ni siya.
Saya Nicholas Tilika, Pangilinan Angelina
More info sa katedral, kung kinsa ang engineer and about sa steel construction type niya. Naa pay makita diri nga estatwa sa gahigda nga babae. Ang ingon diri kay Matthew 25:31 to 46. Okay ba kung unsa ang message, pero for sure about sa aning gahigda nga estatwa. Og karon molabang na ta padulong dito sa atbang sa padulong sa mosque, sa iyang silingan nga mosque. So ang name jud ani nga mosque is Istiqlal Mosque. Mao ni siya ang pinakadako nga mosque sa Southeast Asia ug ika-9 nga pinakadako nga mosque sa tibuok kalibutan. Istiqlal kay Arabic word daw na siya sa independence. Kay kini nga mosque gitukod to commemorate the Indonesian independence. Gi-open siya sa public pagka 1978. So nauna to ang katedral og tukod ay saan ni gitukod ang mosque sa ayahang atubangan. Ang kapasidad daw ani nga mosque kay 200,000 people. Grabe na, daghan kayo ang masulod ani. Nindot ra pod iyahang architecture kay dili siya ingon nga nakigkompetensya sa style sa katedral sa atbang. Medyo ni complement pod siya sa appearance. Wala siya yung mga mas kuan ko, mas nindot ko. So medyo ni kuan ra pod siya, ni complement, ni bagay ra pod siya sa katedral. So wala siya nakig-away. <laughs>
Jadi waktu itu
So mas dako gid siya, no, kaysa, syempre mas dako gid siya sa katedral. Mas dako og size, which is understandable ra pod kay imagine 80 plus percent diri sa Jakarta ang Muslim. So mas daghan gyud ang population pod sa Muslim. So makes sense ra pod nga dako siya. Mas dako siya sa cathedral and naa pod diri sa Jakarta ang pinakadako nga mosque sa Southeast Asia, which is mao lagi ni siya ang Istiqlal Mosque. Tara mga bay, ato ning ilibuton suway ang kini nga mosque. Lakaw-lakaw ta diri sa iyang palibot. So mao ni ang view sa Jakarta Cathedral gikan diri sa mosque. So kita ra pod kayo siya. Dili lang ta mosulod kay una, ga shorts ra ko, and duha, wala ko kabaw unsay rules nila diri pag mosulod. Sa sunod na lang siguro nga makabisita ta og Jakarta or kung kamo makasuroy mo diri sa Jakarta. Suroy mo diri and try mo sulod if curious mo kung unsay naa sa sulod.
Nindot og view diri ang katedral, mga bay oh. Nice siya tanawon gikan diri. Likod siguro ni nga part sa mosque kay naa may murag pumping station. Tapos kani siya, mga bay, mao ni siya ang ilahang minaret. Taas kaayo. Naa may mga murag construction materials and debris, basin naay ongoing or renovation works or maintenance works siguro.
So, mao lang sa ni, mga bay. Kita-kits sa sunod video. Timanan lang nato pirmi nga kitang tanan lumalabay lang. Busa himuon natong makahuluganon ang matag lakang. Sige bay, mga bay.